Ayaw kitang tulungan.
Ina!
Sawa na ako sa buhay mahirap at palaging kasama ka. Ay, sorry.
Okay lang. Ako naman pala si John Ray.
Hi, ako nga pala si Ella, yung nanay ko kasambahay dito.
Wow, ikaw pala yung anak ni Ate Ann. Napakaswerte mo naman. At laging kasama mo yung mama mo.
Swerte? Di ako swerte, kundi ikaw. Kasi ikaw yung merong malaking bahay. At nabibili mo lahat ng gusto mo. Alam mo, gusto ko yung buhay na meron ka.
Wag! Wag mong pangarapin. Ang buhay na mayroon ako. Tinan mo yung buhay ko. Sinasama rin ako ng mami ko tuwing may trabaho siya. Pag weekend, katulad din ng nanay mo. Hanggang sa isang araw, nagkasakit ang mami ko at siya'y pumanaw. 'Di ba mas maswerte ka pa rin kaysa sa akin? Nakakabanding mo pa ang nanay mo.
Inay! Gusto ko lang humingi po ng tawad sa mga nasabi ko.
Okay lang yun. Oh, bit-bit mo na yung walis.
May na-realize lang ako sa araw na to. Wala nga akong malaking bahay na katulad nito. Pero meron naman akong inay na katulad nyo.
I love you, anak.
I love you, inay.
Obligasyon mo naman talaga ang gawaing bahay.
Mama, Mama, pwede mo ba akong matulungan sa assignment ko?
Nak, doon ka muna kay papa mo.
Pero sabi niya, busy daw siya.
Oh, akala ko ba busy ka?
Ano ka ba? Buong araw ako nagtatrabaho. Ito naman yung oras ko para mag-relax. At ikaw, obligasyon mo naman talaga ang gawaing bahay. Isa pa, hindi naman kabigatan ang gawaing bahay ah.
Ako na lang magtatrabaho simula bukas. At ikaw naman ang maiiwan dito sa bahay.
Papa, Papa, gising, may binigay si Mama.
Listahan ng mga gawaing bahay. Number 1, handaan ng pagkain si Jaja.
Pa, matagal pa ba yan? Gutom na ako eh.
Oh, kumusta yung mag-ama?
Mama, si Papa hindi marunong sa gawain bahay.
Ganun ba?
Nakuan, baka hindi ka makapaniwala sa ginawa ko maghapon. Baka naman ikaw muna maghanda ng pagkain ni Jaja.
Ano ka ba? Buong araw ako nagtatrabaho. Ito naman yung oras ko para mag-relax. At isa pa, hindi naman mabigat yung gawaing bahay, di ba?
An, patawad. Akala ko kasi magaan lang yung gawaing bahay.
Mama, sorry. Pangakong magpapakabait na ako sa'yo.
Halika, anak. Ikaw din.